Hi guys! <clears throat> Tayo ay may gagawin sa labas. Magsinghod muna ako ng white flower. So, <clears throat> magdala tayo ng mga dahon. Kailangan natin ilagay sa garbage bag, which is this one. Ito. Dahil bukas ay araw ng pick up. <coughs> Ay, nako. So, pasensya na kayo. Masama ang pakiramdam ko. I'm not yet okay, but carry, kaya, laban. So, hiniram ko lang to sa alaga ko. So, magsapatos lang ako. Wait lang ha. Ah. Actually, sinabihan ako ng amo ko na <clears throat> pag hindi ko kaya. Actually, hindi naman niya ako. Ah, inutusan niya ako. Inutusan niya ako dapat kahapon. Kaya lang, masama ka talagang pakiramdam ko since Saturday. Eh, wala sila kahapon. Nag-travel, kararating lang nila kagabi. So, kaninang umaga, sinabihan ako. Tapos, nung nalaman niya nga na nagkasakit ako since weekend, sabi niya, it's not a rush. <clears throat> If you cannot do it, don't do it, sabi niya. <laughs> Pero, syempre, Tuesday na dito eh. Bukas Wednesday, oras ng pick up. Tsaka palapit na ng palapit yung snow. Ah. So, kaya pasensya na kayo kung gogo ako, guys. Masakit ang katawan ko actually. Marami, marami talaga akong ginawa today. Actually, di pa nga ako tapos eh. Hindi pa ako nakapagluto. Anong oras na? Alauna na. Kailangan ko lang ito gawin kasi habang hindi pa masyadong malamig kasi may ano, may araw. <clears throat> So, yun. Magdala tayo ng tissue. At uh, susi ng mailbox. Just in case. Tapos, itong bag. So, <coughs> kalbo na yung mga ano. Mag-gloves lang tayo. Magpulot tayo ng ano eh. Magpulot tayo ng basura. Kaya kailangan naka-gloves. Ito dito pa rin.
Ay, mahirap ang buhay, pero kailangan dahil hindi naman ako pwede yung nakahiga lang ako dahil nga lalo ako nahihirapan. Kumbaga, parang nagiging bedridden, <laughs> nagiging lumpo. <coughs> Tapos kailangan natin. Tara, samahan niyo ako. Ah. Ah. <coughs> So, dito tayo magsisimula. Pagpasensyahan nyo na mga ka-L L ha kung ganito ang boses ko. Masama talagang pakiramdam ko, may sakit kasi ako eh. So, buti na lang talaga kumain na ako bago ako umalis ng bahay. Eh, nagplano pa naman sana ako, hindi muna ako kakain, after na lang. So, ayun na nga, hindi ko pala alam na ganito pala to. Ang hirap pala mga ka-L L mag, ano, mag, mag-ipon ng mga basura. Yung parang mga nagtatanim ka rin eh. Actually, nung bata kami, hindi ako mahilig magtanim. Ang mahilig magtanim sa amin magkapatid, yung panganay ko at yung pangalawa. Ako hindi talaga, hindi talaga ako marunong. Pero marunong ako pagdating sa mga pagtitinda like mga puto, kutsinta, ayan, yan yung ano ko, yan yung trabaho ko. Pero ang pagtatanim, hindi. So, ayan na nga. So, parang nagtatanim ka lang din ng mais. Ang hirap, ang sakit sa braso. Hindi ko alam kung paano ba hawakan yung, hindi ko alam anong tawag dyan, tinidor. Hindi ko alam, kaya sumasakit yung balikat ko dyan at saka yung, yung baywang ko. At ngayon, ayun na nga, nagpalit na rin ako ng jacket. Kung napansin nyo kanina, puti yan. Ngayon, naging pink. Dahil naiinitan ako mga ka-L L, pinapawisan ako. Kahit malamig siya, pero dahil gumagalaw ang katawan mo, pinapawisan ka, grabe. Kaya sabi ko baka lalo akong magkakasakit nito. So ayun na nga, naglagay na ako sa box, ah sorry, paper na basurahan. Actually ano yan, ah, yung compost. Kailangan bumili ka ng mga ganyan, hindi libre yan. Bumili ka ng ganyan para ilagay yung mga dahon. Hindi ako satisfied sa mga ginagawa ko mga ka-L L, kaya nag-decide na ako kumaha, kumuha ako ng pala.
para madali ang trabaho. Kaya lang, Diyos ko po, lalo akong natagalan dahil kumakalat yung mga basurahan. So, kailangan pala kamayin mo para ano, magiging okay, hindi magkagulo-gulo. Ayan, binuhat ko na at nilagay ko sa gilid. Ginawa kong line para bukas ready to pick up na lang ng truck. At tignan nyo nga pala mga ka-L L, kaya ako naglilinis dito, lalo na dito sa may drainage, dahil dito po lumalabas yung mga tubig. Ah, what I mean, pumapasok yung mga tubig, dyan nahuhulog yung mga tubig. Kaya kailangan linisin yan, drainage kumbaga. Ayan, tignan nyo, nilinis ko kanina yan, nakat-, nakatakpan ng mga dahon, kaya nahihirapan yung mga tubig mahulog dyan sa drainage. O, diba? Kailangan malinis.
Ayun. Natapos din guys. Pero hindi pa tapos doon sa kabila. Tingnan nyo. Ayun. Ang dami pa yan. Hanggang doon pa. At sa backyard. Hindi na kaya powers ko. Dahil sumasakit na yung balikat ko. Sumasakit yung likod ko. Umaandar na yung sipon ko at yung ubo ko. Ay my gosh. Ganito pala no? Ang hirap pala nito. Ganito palang buhay ng farmers. Para ka lang din nagtatanim ng gulay. Nakailan ako? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Naka ten ako. Next week ulit. Dahil hindi pa ako nakapagluto. Magluluto sana ako ng danggit sa labas. Kaya lang hindi ko napansin yung oras. Alam nyo ba, half lang to oh. Nag-start ako ng alauna. Alas tres na guys. Two hours. Oh my God. Ang hirap pala ganitong buhay. First time. First time ko gumawa ng... May kulangot ba ako? Ah, hindi naman. Hindi naman pala kulangot. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Ako'y magpapaalam na at ako'y magpapahinga. Ayan oh. Pinapawisan ako. Ah, okay. Nagpalit pa ako ng jacket. Tingnan nyo. Nagpalit ako ng vest. Actually, hindi ko to vest. Vest to ng alaga ko. Kinuha ko lang dahil yung jacket ko puti kanina. Pinawisan na ako. Ang init-init. Baka mamayang gabi, patay ako nito. Babalik na naman yung lagnat ko. Actually, kagabi guys, may lagnat ako. Nagising ako ng one thirty. Dahil ang init-init ko. Tapos uminom ako ng gamot. Tapos nakatulog ako mga alas tres na. Tapos gumising six forty. Kailangan gumising dahil may trabaho. Diba? Kailangan kumayod at bawal palumpo-lumpo. <coughs> So, thank you guys. Maraming salamat. At sana na-enjoy kayo sa aking video for today. Ayan. Pasensya na sa aking boses. Bye-bye!